Narito na ang bahagi five ng kwento mo, tuloy mula sa matinding laban at paghihiwalay nila sa Diwata. Bahagi five, ang Templo ng Apat na Puso. Matapos ang pagpanaw ni Diwata Althea, nagtungo sina Dhence, Lira, Iggy at Maya sa isang matandang templo ng apat na puso ayon sa huling habilin ng Diwata. Ang templong ito ang susubok sa kanilang pinakamasidhing kahinaan, ang kanilang mga damdamin. Unang pagsubok, ang tukso kay Dhence. Sa loob ng templo, si Dhence ay hinarap ng isang ilusyon. Ang kanyang ama, na matagal nang nawawala, ay biglang lumitaw at inaanyayahan siyang iwan ang misyon kapalit ng pagmamahal at kapayapaan. Nanginginig man, pinikit ni Dhence ang kanyang mga mata at muling pinili ang tungkulin, ang protektahan ang mundo mula kay Malagim. Ikalawang pagsubok, ang ilusyon ni Lira. Isang salamin ang lumitaw sa harap ni Lira. Ipinakita rito na hindi siya mahalaga sa grupo, na wala siyang halaga. Umiyak siya, ngunit sa gitna ng lungkot, naalala niya ang kabutihan ng kanyang mga kaibigan. Pinukpok niya ang salamin at naglaho ang ilusyon. Ikatlong pagsubok. Ang kadiliman ang bumalot kay Iggy. Narinig niya ang mga boses ng kabiguan, ng takot at ng pagkatalo. Ngunit sa puso niya, muling umapoy ang liwanag ng kanyang apoy. Sa isang sigaw ng tapang, pinalaya niya ang sarili sa anino ng takot. Ikaapat na pagsubok, si Maya at ang kanyang sariling damdamin. Nahulog si Maya sa ilog ng kanyang sariling emosyon, ang kanyang guilt, selos, at lihim na takot na hindi sapat. Ngunit sa ilalim ng tubig, nakita niya ang mukha ng diwata, ngumiti ito, at binigyan siya ng lakas. Umahon si Maya, mas matatag. Sa dulo ng mga pagsubok, isang liwanag ang bumalot sa kanila. Tumibok ang apat na puso bilang isa, at sa gitna ng templo, lumitaw ang susi ng liwanag. Ang tanging bagay na makakatalo kay Malagim.